Hello, magandang umaga. So, ngayong araw na to ay bibigyan natin ng ah, paliwanag o pag-uusap yung mga umuusbong, umuusbong na antingero sa Cavite. Mm, most especially sa Trece, sa Gentry at saka sa Dasmariñas, Cavite. So, ito ay isang komparatibong pag-aaral ng mga umuusbong na antingero sa Cavite. Maaari kayong magbigay ng komento patungkol sa uh, ninanais gawin na pananaliksik o kung mayroon man kayong nakita na nangangailangan ng pagbabago at uh, rebisyon. So, sinimulan ko yung research na ito sa ganitong klase ng introduksyon. Hayaan niyong basahin ko sa inyo yung pinakapanimula. Bawat lahi ay masasabing may kanya-kanyang kasaysayan na bumubuo ng iba't ibang paniniwala. Ang madalas nagiging sandalan ng ganitong paniniwala ay ang kanilang karanasan, lipunan na kinabibilangan, librong binabasa o di naman kaya ay ang mismong kasaysayan. Bago pa man sakupin ang Pilipinas ng mga mananakop, ay malakas na ang paniniwala ng ating mga ninuno sa mga Diyos-Diyosan, gayon din sa mga kwentong bayan na nagpasalin-dila na sa mga ninuno natin hanggang sa kasalukuyan at kung minsay lalo pang pinaiigting ng mga nasa entertainment industry, kung kaya't lalong nabubuhay at lalong nagkakaroon ng pagtatanong kung ang isang bagay ay totoo o hindi, maging hindi maging kung dapat paniwalaan o hindi. Sa madaling salita, ang paghulma sa iyo ng lipunan bilang tao kung paano mo paniniwalaan ang mga bagay-bagay ay nakadepende sa kung paano ka nahubog ng, ng lipunan na yon, ng mga nabasa mo libro at ng mga uh, natutunan mo. Kaya maging yung mga taong nakasalamuha mo sa araw-araw. Dagdag pa rito, sa mga ordinaryong Pilipino, ilan sa kanila ay hindi na nanaisin alamin ang mga pinagmulan ng mga paniniwalang iyon. Ngunit sa mga namimilosopiya o nag-aaral ng pilosopiya, maaaring pangatwiranan at ibatay nila ang mga paniniwalang ito kung sinong pino- pilosopo ang nagpunla sa kanilang mga kaisipan, batay bagay na mahirap pagtalunan ng mga may karanasan at pinag-aralan. Kapag usapang pilosopo na, kanino maniniwala, sino paniniwalaan, ah, bakit mas mahusay si ganito, bakit mas dapat paniwalaan si ganito? Ah, mahirap yon pagtalunan ano, bilang mga ah, nagpapakadalubhasa o marahil nag-aaral ng, ng ganitong klase ng ah, ano ba, ng ah, pag-aaral. So, sa madaling sabi, ang papel na ito ay tumutugon sa mga ilang katanungan. Ang unang katanungan ay ano ang kahulugan ng mga anting-anting sa mga antingero sa Cavite? Sila ba ay tulad-tulad ng definition? Sila ba ay ah, iba-iba ang paniniwala? Paano nila pinaniniwalaan yung mga ganong, yung mga ganong bagay? Halimbawa pa, ikalawang katanungan, ano-ano yung kahulugan ng mga to? Kung meron tayong nakita na anting-anting, ano yung kahulugan ng mga ng mga iyon? Yung mga itinuturing nilang anting-anting, ano yung kahulugan? Ikatlo, ang ikatlo, ano-ano ang kanilang pamamaraan para gamitin ang mga ito? Meron ba silang ah, mga ginagamit na ah, maaari nilang i-share para matutunan natin kung ano yon? At ah, sa pamamagi- sa pananaliksik na to, ako bilang mananaliksik ay medyo ah, may karanasan ano, na nakakatakot, nakakapangamba dahil ang hirap niya ipaliwanag, ang hirap niya pag-aralan sa konteksto na habang ginagawa mo yon ay medyo ah, ano ba, kailangan marahil ng matibay ring pananampalataya para mapaniwalaan mo yung mga mga naririnig mo, yung mga nakikita mo habang sinasaliksik ito. So tatlo, tatlong tao yung na-interview dito sa pag-aaral na ito. At ah, we all know na kapag ka nag-aaral tayo ng, ng anting-anting, ang unang tanong ay naniniwala ka ba? Kayo ang maaaring sumagot niyan kung naniniwala kayo o hindi. At ah, madalas tayong magbigay ng kahulugan sa mga bagay-bagay dahil mayroon tayong karanasan. Mayroon tayong matibay na paniniwala, pananampalataya dun sa mga sa mga bagay na iyon. Kasi na-experience natin. So, ayun na lang yung pwede kong sabihin sa inyo patungkol sa sa pag-aaral na ito. Dagdagan pa natin. Ayan, uh, tumungo na tayo doon sa mga nasaliksik. Hayaan niyong basahin niyo na lamang po ito, itong uh, uh, pauna na mga babasahin. Pero sinimulan ko yung pananaliksik na to sa kung paano ang Pilipinas nagkaroon ng, ng konteksto sa na ng pag-aaral tuko, tungo sa, sa anting-anting. Nagsimula ito sa mga taga-Cordillera. Ang simbol na iyan ay tumatalakay, o ang tawag dyan ay Lingling-O. Okay, so ano yung Lingling-O na yon? Ah, ang Lingling-O ay may kinalaman sa, sa fertility ng mga kababaihan. So, kapag nagpunta ka sa Cordillera, makakakita ka ng mga damit na merong simbol ng Lingling-O. Siguro kung hindi ka familiar, hindi mo bibilhin yung damit na yon. Pero kung, kung familiar ka, possible na, uy, magandang damit ito, meron siyang uh, idea sa, sa, sa kultura at sa paniniwala ng mga taga-Cordillera na kapwa natin Pilipino. Sinundan pa to ng mga uh, pamamaraan kung paano ko nakuha yung, yung pag-aaral. Narito nga, uh, may mga terms sila, si, si Ma'am Rosa, si Nanay Dolores at si Kuya Boy, may iba't iba silang ano, uh, estilo o gamit doon sa, maging termino doon sa anting-anting na yon. Uh, meron silang salita na tangan. Ang tawag nila sa tangan ay kumbaga hawak nila. So, ano yon? Ang tangan nila ng ilan sa kanila ay dignum na tinatawag. Ito'y gawa sa kahoy, mga ukit, mga kahoy, iba't ibang uri ng kahoy na napapaniwalaan nila na uh, anting-anting. Ikalawa, mutya. Ito yung mga galing sa kalikasan. Ikatlo, medalyon, mga uh, hinulma, uh, through, I mean, sculpture, parang ganyan. Sculpt, sculptura siya, ngunit uh, maliliit, mga medal ang estilo, ang itsura. Uh, tattoo sa mga, sa gamit ang mga letra, uh, yung A E I O U ay may meaning at iba pa. Librito ay mga maliliit na libro, as, kaya nga librito, maliliit na libro ito, kung tawagin ay librito na naglalaman ng mga dasal tungkol doon sa mga tangan nila. Then lihim na karunungan, ito yung mga, uh, siguro sa Katoliko, ito yung Biblia. Ito yung pinaka uh, uh, pinaniniwalaan, pinagmumulan ng, ng lahat ng kanilang pan- paniniwala. Uh, may mga paraan sila ng paggamit. Ang paggamit nito ay uh, sa lahat, sa tatlo, no? Ang paggamit nila ay nangangahulugang protection, kagalingan, and still protection ulit. So, uh, sumatotal, talagang yun po yung pinaka uh, ideya nung paggamit nila ng, ng anting-anting kung tawagin. May mga nani, ang pinaniniwalaan nila na pinagmumulan ng mga proteksyon na yun ay ito kay Aling Rosa, yung tinatawag niya na Y W H, o kumbaga pagdiligyan natin ng mga paggamit ng pan-, patinig is Yahweh. Ikalawa, meron tinatawag si Nanay Dolores na pinakamataas na, na Panginoon. Yung ikatlo, ang tawag naman niya po ay liwanag. Kaunti pang paalala, ah, huwag po sa sana nating huhusgahan yung mga tao na, na, na ganito yung definition nila sa mga pag-aaral na ginagawa natin. So, ayan, may ilan sa kanila na ang proseso ng ginawa nila ay galing pa sa, sa kanilang asawa na nag-aral nito, sa kanilang, ah, mga ninuno na natutunan lang nila. Then yung isa, ah, nanggaling siya sa ano, sa karanasan, sa pagkakaroon ng sakit na malubha. Kaya yan ay naging way nila sa, sa paniniwala dito sa ating pinag-uusapan. Naging resulta ng aking pag-aaral ay ang makita kung ano-ano yung mga tangan nila at kung ano yung paano yung pagkakaiba-iba ng mga tangan na iyon. Ayan. So simulan natin dito. Ang tangan na ito ay, ang tawag dyan ay medalyon. Inuna natin ipakita yung nasa may General Trias, si ate na nag, uh, nag, nagbebenta na rin po sila nito. Okay? Uh, binebenta po pala talaga ito. Depende, hindi totally benta, kundi donation po yung ano, yung tawag kung bibili, kukuha tayo ng, ng ganito. Ang tawag dito, ito po yung mga larawan ng, ng medalyon. Ito naman kasunod ay larawan ng mutya. So may mga tawag na mutya ng langgam, mutya ng papaya, mutya ng munggo, mutya na soybeans. Kapag ka inarok mo kung ano ibig sabihin ng mutya, ito yung natatangi eh, 'di ba? So sa mga buto na yon, natatangi sila. May kakaiba silang na itsura, may kakaiba, bigla silang naiiba mula doon sa karaniwan nitong itsura. Dito naman pinapakita sa medalyon na ito yung uh, estilo ng pagkakalikha ng mga taga Cavite at ng mga taga Batangas ng mga medalyon. So kasunod, ayan, ayan po, uh, Ayan, mutya, sea glass, ah, parang ito yung mga bato. Pero ang definition ay pangkalahatang panggamot o panggagamot. Mayroon din tayo ng librito na kung tawagin at ang librito na yan, ayan po ang mga halimbawa. Naglalaman ito ng orasyon sa medalyon, paraan ng pagbasbas sa mga medalyon. Gumagamit ng librito. May mga panalangin din para sa kaluluwa, kagaya ng mga panalangin natin kapag tayo ay, ah, kapag kayo ay Katoliko. Meron din silang konsepto sa apat na haligi ng mundo. Meron silang tinatawag na natatagong kapangyarihan sa okultanismo. Tapos halimbawa ng mga dignum ay ito. May mga dignum goma, dignum bakal, dignum tsokolate. Ilan lamang yan sa mga katawagan. And kung titingnan mo, umaayon sa kulay yung pangalan nila. Halimbawa, yung dignum tsokolate, talagang mukha silang tsokolate. Yung kulay nila. Hindi ko sinabing chocolate talaga siya. So, uh, ganun nila naipakikilala yung mga dignum na hawak nila. Okay? Dignum dugo, dignum kalawang, at marami pa pong iba. Meron din silang tinatawag na asoge. So, yung asoge na yun, maliit na bote na doon nakalagay kung ano man po yung uh, nakalagay doon. Pero may mga katawagan at may mga dahilan yung mga bagay na yon. Asogeng bulik, asogeng puti, asogeng itim, asogeng brown, asog, asogeng uri ng tapul. Ay, ay, hindi ko alam na kung ano ang, ang ideya, pero gaya ng kanilang paliwanag, ito ay para sa protection. Mayroong apat na uri ng bulaklak, no? So yung mga bulaklak na yon, uh, at apat na uri ng mutya. Nakalagay naman po yun dun sa itsura ng, ng ano, ibinebenta po nila. Meron tawag dito ay pampaswerte, ang, ang kanilang konsepto dito ay charm, negosyo, tsaka trabaho. Okay, so next. Ayan, may mahalaga kagamitan sila na uh, pinagkakaingatan. Ito ay holy para sa kanila, kaya talagang uh, hindi basta-basta po ito hinahawakan. Then, tattoo, meron din po halimbawa ng tattoo. Uh, ayan po, makikita natin sa, sa larawan ni Ate Rose na ito yung mga halimbawa. And hindi namin po yan hinawakan habang kami po ay uh, nagkakaroon ng, ng communication sa kanila. Kasi talaga pong bawal at talagang pangkanila lamang po yun.